Yeah, well, partly dahil sobrang liit ng ating suporta sa ating mga frontliners sa West Philippine Sea katulad ng
Kulang.
Oo.
Coast Guard tsaka mangingisda. Kaya dapat taasan naman ng konti para makita na hindi naman tayo masyadong pabaya.
Mhm.
'Di ba? Yun yung isa. Ikalawa, tumataas kasi yung sa mga survey, tumataas naman yung resistance, yung galit, yung pagtutol sa ganitong klaseng aggression. So politically, nakikita rin ng mga politiko, may ganansya sila rito. 'Di ba?
Oo.
Oo.
Eh, ayoko maging masyadong cynical, pero hindi lang ito puro na pagdepensa ng ating soberenya.
Pwede kong sakyan, sabi nila. Mm. Mm.
May nakikita rin silang political capital dito, no?
Mm. Oo.
Hmm.
Kaya yung medyo tatamaan dito baka yung mga makapili, baka yung mga tahimik, yung ating mga
Mm. Mm.
Hmm.
politiko na hindi man lang naglalabas ng statement pag tayo ay wina-water cannon, no?
Mm.
Pag tayo ay nilalagyan ng barrier, pag tayo ay binubunggo, ay niraram. Kaya may nakikita rin diyan, Michael, Ina, na political capital, no? Dito sa pag-increase ng ating suporta at saka depensa para sa ating West Philippine Sea.